For today's bola-bolang isda na may bidbid. Bola-bolang bidbid, I mean. Isda kasi to. With miswa and patola. Yan. Gamot sa hilo. Yan. Yan po ang ulam natin for today's video. Tama-tama sa maulan na panahon. Ayan, guys. Kain po tayo. Thank you, Lord, sa blessing. Merienda! Merienda po tayo ng kamoteng kahoy na nilaga. Masarap din ito, may sugar. Ay, may tubig pa pala to. Nababad. Ayan. Masarap sana. May ano pa dito, may puto. Ito yun. Kuha tayong sugar. Bawal ang diet at bumababa ang potassium. Ayan, merienda po tayo. Ang agang merienda. Ang aga kasi mo ng halian. Ayan. Kamoteng kahoy. Ay, kamoteng kahoy ng nanay. May puto pa dito. Ito ulit natin ito. Ito nga, ginadgad ng niyog ng puto. Yun lang eh. Yun nga lang. Tapos, coffee tayo. Bawal magutom kasi bumababa ang potassium. Bawal ang diet. Kain po tayo. Umuulan pa rin. Ingat. Luto naman tayo ng hapunan, guys. At wala na natira sa ating bola-bola. Oh, ayan na lang. Ayan, bangus na maliliit. Nilagyan ko ng bawang. Binabad ko sa suka, bawang, paminta. Aray ko, natalamsikan ako. Tapos may matamis pang saging. Ayan, guys. Maliliit lang. O, lahat iyan, 100. Maliliit nga lang siya. Lakas-lakasan natin ako ngayon. Ayan. Kasi lamsik naman eh. Masarap yan toasted. Toasted natin. Ayan.
I-toasted natin. Yan ang kaganapan sa buong maghapon. Puro kain. Ayan guys. Thank you, Lord, sa blessing.